Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome to my channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure na naman. Panibagong pagsabak naman sa laot. Siya nga pala, mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot notification bell button para lagi kayong update sa susunod aking upload sa YouTube. Lubos ko pala akong pasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at laging nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. Abang-abang sa aking pag-dive. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Panibagong gabi at panibagong adventure tayo ngayon. Na ito, orinis kagad nagpakita. Malaki na ito, dungis. Gitik man. Natsambahan natin, mga kapaders, itong orinis. Sana may kasamahan pa yung orinis na yun, ating hanapin. Na ito, dalawa. Danggit bahura. Double. Isang panaan, dalawa kagad, mga kapaders, ating nahuli. Yung isang klaseng danggit ito, mga kapaders, kung tawag sa amin doon sa Quezon, danggit baho. Naroon pa sa butas, may nakasuot. Uy, malapad na dalagang bukid, mga kapaders, pasiguruhon ko ito. Ay, sumuot, malikot. Nawala na pati, inahan na kaya yun. Na ito, panain ko na. Sana tamaan. Huli ka dyan. Huwag sanang makabunot. Kwartang linaw na ito. Ito nga pala dito sa Bicol, kasama ito ng lapu-lapu sa presyo pag ito kalapad na dalagang bukid. Maganda man pala ng presyo ng isda dito sa Bicol, pwedeng pagtiyagaan ng presyo. Na ito pa, copapa, pambenta sa buyer. Ayos yung pandagdag. Salamat Lord na marami. Nakachamba tayo ng copapa. Sana may makasamahan pa ito para ating nahuli pa. Hanap tayo uli. Pakita kayo, naroon, alatan, naglalangoy, papalayo sa atin. Ito man ang siguradong pang-ulam na masarap na sabawan. Yun, naginto din. Huli ka ngayon sa akin. Huli ka na dyan. Sabawan ka bukas. Alatan or dilyo kung tawag sa amin. Awan ko lang kung bilhin to ng buyer. Hanap pa tayo, mga kapaders. Na ito, solid na naman. Malaki ito. Sana tamaan sa gitikan. Hindi tinamaan yung gitikan, pero ating nahuli pa rin. Ayos ito, pandagdag na naman, pambigas. Hanap tayo ulit ng isda. Yun, na ito. Malaking solid ito, mga kapaders, budlawan. Kwarta na ito, pandagdag. Sana mahuli.
Huli ka naman dyan. Uy, muntik pang makapunit. Pagkalaki ng katawan ay sasablayan pa ang patama ng isdang ito. Ay ha, malapana ito. Hanap na naman tayong isda. Baka meron pa. Uy, na ito. Nakachamba tayong balatan mga kapaders. Kwartan linaw na ito. Kukunin ko ito at baka ito bilhin dito sa Bicol. Suro-suro kung tawag sa amin dun sa Quezon. Awan ko lang dito sa Bicol kung tawag dito nila. Doon sa amin sa Quezon, pag ito nilalaga, ang presyo na ito pag tuyo na 3.5. Na ito, balitin dagat, maganda ang kulay. Magandang buhok kaya dito mga kapaders, walang kulapo, malinis. Na ito, suga. Uy, naroon. Taligbago, naglabas sa butas. Nag-iisa lang ito, walang kasamahan. Huli ka dyan. Ayos na ito. Kagandahan dito sa bahura, pag malayo sa tabi, malapad ang taligbago. Siya nga pala mga kapadres, pasensya na at hindi ko ito nabidyohan ko bago panain. Ayan o, pit kaya sa butas, malalim kaya sinuutan, kaya itong dalagang bukid o, pura gasgas. Halos wala lang kaliskis. Malalim kaya sinuutan kaya na ito. Hanap na naman tayong isda. Nasaan pa kayang kasamahan na iyon? Na ito, isdang may balbas. Uy, ito yung manitis mga kapaders. Ayan, may balbas din yan. Sana magitik natin. Sintido ang tama. Pandagdag na ito, pambigas na naman. Hanap pa tayo. Na ito, timbungan. Na ito, may malapad, dalagang bukid. Itong uunahin ko mga kapaders, mas matimbang ito. Huli ka dyan. Hindi pa naudog ito, hindi pa nagitik. Na ito pa. Manitis or timbungan na naman. Magkaiba nga pala ng presyo na yan, manitis saka yan dalagang bukid. Ang presyo ng manitis na yan, 120, ang dalagang bukid, 160 or 170 ang kilo. Maraming salamat nga pala sa nagpadala ng bagong flashlight natin na ito ginagamit ko na pakaliwanag mga kapaders. Ito isda. Nagitik natin. Tapasa na may sungay. Ito yung masarap na badi. Pag ito mataba, itong tapasa na ito, masarap itong inihaw.
Sana may kasama pa. Hanap na naman tayo. Na ito pa, taligbago na naman, malapad. Walang kasamahan talaga ito. Nag-iisa.
Balo yata ito. At walang kasamahan ay baka nahuli ng ibang paralangoy na yung kasamahan na ito. Uy, na ito pala, nagsuot sa kabilang butas. Ay, huli ka sa akin. Huli ka na yun sa akin. Bali tatlo mga kapaders. Katuhog sa pana ako. Ayos na itong pandagdag na naman. Kwartan linaw na.
Hanap tayo ng isda. Yun, urinis. Uy, na ito pa, mayroon pa sa butas. Bibiya, dito sa bibiya.
Masarap itong pang-ihaw. Sayang mga kapaders, malayo mag-ina ko, hindi makakaulam ng huli kong isda. Ayos mga kapaders, lalong luminaw ang kuha ng camera natin sa bagong flashlight. Na ito, kanuping na naman, malaki. Yari ka na naman. Huhu, haya ito, mayroon pang isa. Kasama na ko ng pana. Mayroon pa pala isa mga kapaders. Mayroon pang kaasawa itong kanuping na ito. Kwartan linaw na naman ito.
Pandaradagdag pambinta bukas na umaga, yung ibang nahuli kong isda. Salamat nga pala sa nagpadala ng bagong flashlight, napakalinaw. Na ito, mag-asawa at taligbago. Itong uunahin kong isang ito. Huli ka dyan. Naroon yung isa, lumayas, sumuot sa butas. Kasamuna ko ng pana. Na ito na. Huli na kayo parehas. Parehas ang laki mga kapaders. Parehas pa ang lapad. Maganda itong bahura, sunod-sunod ang taligbago. Hanap pa tayo, baka meron pang kasamahan dito sa butas. Walang isda dito. Ay na ito, malaking surahan mga kapaders. Sana tamaan to. Huli ka dyan. Di ka dyan mga kabunot. Tinamaan sa pisngihan. May sima yung pana kong yan. Yan ang kagandahan mga kapaders pag tinamaan sa may hasangan. Pag nagdugo na yan, pinanghihina na yan. Yan, sige labas ang dugo. Huli ka na sa akin, pang ulam ka. Lalong gumanda ang kuha ng camera. Buhay na buhay ang kulay ng bahura mga kapaders. Na ito, nakasuot. Malaking tapasan ito. Ay, nakabunot. Sayang. Dito sa kabilang butas, ating ikutan. Baka nandito. Ay na ito mga kapaders. Huli ka na ngayon. Saan daw kayo ito parte tinamaan sa parteng katawan? Paglabas mamaya, makikita ko saan ito tinamaan. Hirap man ko mga kapaders panain. Baka matsambahan na lang ay narambangan natin. Ay sa mata! Kaya pala niya kabunot, lampasan. Ayos na ito, malaki. Sobrang 1 kilo ito mga kapaders, sigurado ko. Hanap pa tayong isda, baka meron pa. Nasaan na kayo? Pakita kayo sa akin. Na ito sa butas, taligbago. Masama ang pisto. Tatamaan ka din dyan. Shoot sa mata. Matalab na ang pana ko mga kapaders. Mamaya pag-ahon ko, hasain ko muna. Kaunting tiyaga laang, hanap tayong isdang mapana. Yun, na ito. Yung isang klaseng isda mga kapaders na alatan. Yung paltakan ito. Maamo. Huli ka dyan. Ang kagandahan pala nito sa Bicol mga kapaders, pati alatan binibili. Kasama ang tulong sa presyo, 80 or 100. Nakakatuwang mamana pag maliwanag ang flashlight, pati camera malinaw ang kuha. Na ito, kanuping. Huli ka dyan. Pati isda mga kapaders, maraming panain. Kaya matyaga-tyaga kami dito ng kasamahan ko. Uy, naroon. Kwartan linaw yun mga kapaders. Nagagapang, dandahan. Red na Copapa. Kung tawag sa amin sa Quezon ay robot. Kwartan linaw ito. Dadakutin pala ng kasamahan ko. Ayan, nagagapang utay-utay. Dadakutin na mga kapaders. Dakutin mo na yan. Baka makatakas po. Sabi na makakatakas. Yung laki mga kapaders. Kwartan linaw ito. Magkano kaya ang kilo na yan dito? Hanapin ko na, baka may kasamahan yung kuwapang iyon. Baka nakasutsut sa mga butas-butas. Nandito, taligbago mga kapaders. Kwarta na ito, malapad. Huli ka dyan. Labas dyan. Uy, dalawa mga kapaders, nadubol natin. Ay, salamat Lord na marami. Akala ko isa laang, dalawa pala iyon. Magandang bahura ito, maisda dito. Na ito pa. Taligbago na naman. Nag-iisa ito, walang kasamahan. Nahan daw kaya kasamahan na ito. Baka nakasuot lang sa mga butas. Ating nga hanapin. Walang kasamahan yon.
Na ito, uy, dalawa mga kapaders. Mag-asawa na naman. Ikutan natin sa kabila. Masama ang pisto ay. Nakatalikod. Huli ka dyan. Uy, na ito yung isa. Umatras, umatras, umatras. Hindi ka dyan makakatakas. Mali ang flashlight ko. Yan, huminto din mga kapaders. Huli na parehas. Bali, dalawa na naman. Kwartang linaw na ito. Salamat sa biyaya na marami. Sana susunod na laot ko, balikan namin ito. Hanap tayo uli. Na ito pa. Kauser na naman. Lapu-lapu. Huli ka na dyan. Pandagdag. Nagitik natin. Ayan mga kapaders, maahon muna kami at makain. Maisang dive pa tayo. Abang-abang lang. Na ito na mga kapaders, malaking red na kuwapa. Kwartang linaw na ito. Dito pala sa lugar nila, ang kilo na ito, 1.5. Ayos na ito, pambinta bukas. Na ito yung huli kong isda mga kapaders. Nakahuli tayo isang suro-suro, saka isang kuwapa oh. Pandagdag pambinta dun sa kasama ng kuwapang pula. Salamat Lord na marami sa biyaya mo na pinagkaloob sa amin. Maisang dive pa kami, makain laang kami, kunting oras, pahingalo. Tapos maya-maya, pagkahindag, masisid na rin kami. Para madagdagan pa ang aming huli, baka sa pangalawang dive, makachamba tayo ulit ng maraming isda.